Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Nagkita na nga itong si Attorney Adrian at ito ngang si Sharlene at sinabi nga niya dito na meron daw tumawag sa kanya na nag-update kung saan nga naroroon itong ngang si Leilani, ngunit nagsinungaling nga itong si Attorney Adrian at sinabi nga niya na hindi siya nakita itong si Leilani at isang biro at joke nga lamang daw ito. Ngunit ito namang si Sharlene ay hindi nga naniwala sa sinabi at binalita nitong si attorney, kung kaya't ang ginawa nga niya ay sinundan niya itong ngang si Sharlene, si Divina at itong si attorney ay pinuntahan at hindi walang kaalam-alam itong ngang si Attorney Adrian at itong ngang si Divina na nakasunod pala sa kanila ito ngang si Sharlene, at dito nga ay narinig niya ang lahat-lahat at ang katotohanan nga ang itinago nga sa kanya nito ngang si Attorney Adrian kung saan nga naroroon ito ngang si Leilani at meron na talaga siyang update, kung kaya't dito ay sinugod at hinarap nga nitong si Sharlene itong si Attorney Adrian na siya ang kinagulat ni Attorney at nabuking at nasundan siya, at ngayon ay alam na ni Sharlene ang katotohanan. At dito naman ay nasabi nga nitong si Attorney Adrian na nagawa na nga lamang daw na itatwa at magsinungaling sa kanya dahil sa kanyang pagmamahal dito nga kay Sharlene, kung kaya't dito naman ay nasabi nga nitong si Sharlene na hindi pagmamahal na matatawag dahil nga kasinungalingan ang ginawa mo, at dito ngayon ay magagalit na rin ito ngang si Sharlene dito nga kay Attorney Adrian dahil sa kanyang ginawang pagsinungaling. At dito naman ay papasukin na nga ng tauhan ng bruhang si Divina kung saan naroroon ito ngang si Leilani, at dito ay mapapansin nga ng magbiyanan na meron ngang tao sa kanilang paligid at umaali-aligid. Ano kaya ngayon ang gagawin ng magbiyanan? Makaligtas kaya sila dito nga sa tauhan ni Divina na ninanais na nga nilang tapusin ang buhay ng magbiyanan dahil nga sa nalaman na nitong si Bruhang Divina kung saan naroroon itong ang isang pinakamalaking witness niya na nakakaalam ng kanyang lahat ng sikreto, napakatago-tago na isang araw ay bigla na lamang ibubulgar ang lahat, ay masisira ang lahat-lahat nga ng plano at pinaghirapan ng bruhang si Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod Na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update ako sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!